So what's up? Magandang gabi ulit sa inyong lahat mga kamamay. Nandito ulit ako upang magbigay na naman ng mga sign kung papaano nyo ba malalaman na bumilib ang isang lalaki sa paggaganon ninyo. Okay? Karamihan ng mga lalaki o karamihan sa mga lalaki is hindi nila sinasabi yung performance, okay, na ginawa nyo kagabi. Okay, ngayon mga girls, gumawa ako ng mga tips kung paano nyo malalaman na talagang bumilib sa inyo, sa inyong performance kagabi ang mga lalaki. Okay, so bago natin simulan yan, so isa lang hinihiling ko kung gusto nyo yung mga tips na kagaya nito, isa lang hinihiling ko, sa baba ng kamay ko may subscribe button, may notification bell mga kamamay. So pindutin mo lang yan para lagi kang maging updated sa lahat ng mga video and tips na po pwede kong gawin. So umpisahan na natin. So ano ba yung number 1 tips upang malaman nyo na bumilib sa inyo ang lalaki kagabi? So number 1, hindi na po itinatago ang inyong relasyon. Okay? So karamihan sa mga lalaki, okay? So sa una, itinatago nila yung inyong relasyon upang sa ganon is malaman niya kung talaga bang deserving ka para sa kanya. So inaalam niya ang bawat aspeto kung saan ka magaling, saan ka mahusay, anong advantages mo kung magiging jowa kanyan. Okay? Pero once napabilib mo siya kagabi, so automatic kinabukasan, sasabihin niya, okay na kayo, legal na kayo. Dahil ready na siya na ipakilala ka sa mga kaibigan niya, sa mga magulang niya, o sa kanino mang taong, okay, makakakita sa inyo. So yan yung number 1 tips ko, hindi ko na masyadong papahabain, so understood nyo na yan. So number 2, mabilis lumabas ang ano nila. Okay? So mga lalaki, mga kamamay, so kapag ka marami na yung experience, marami na yung pinagdaanan, okay, na nakasama niyang mga babae, so mas lalo silang tumatatag. So nagiging ano na sila, nagiging sanay na sila, mas napapahaba na nila ang momentum. Okay? So pero kung ikaw nakasama niya at ganun kayo at napansin mo na sobrang bilis, okay, lumabas ng kanyang gata, okay? So isa yung sign na talaga sila ay napabilib ninyo. Okay? So bibihira lang yon na talagang hindi po niya nakontrol yung kanyang isipan doon sa kanyang pipino. Okay? Kaya po kasi nagtatagal ang isang ang isang loving-loving is nakokontrol po ng isipan yung kanyang pipino. Okay? Pero kung sa tingin nyo napakabilis lumabas nga nung ano nila, okay, so sign po yan mga kamamay na talagang nagustuhan nila, talagang nanggigil sila sa inyo. Okay? So number 3, sa umaga ipagluluto ka ng mga yan. Okay? So bibihira sa mga lalaki ang nagluluto sa umaga. So kalimitan mga babae ang maagang gumising para magluto. Pero kung napansin mo, pinagluto ka niya ng maaga, siya yung gumising ng maaga, nagluto at pinaghanda ka niya.
So isa yung sukli, okay, para dun sa ginawa mo kagabi. So ibig sabihin, nag-enjoy siya kagabi, napabilib mo siya kagabi. So kaya siya nagluluto para makakain ka na, mabusog ka, at baka mamaya hihirit pa yan ng isa sa susunod na round. Okay? So yun po. Next, number 5. Kinokontak ka pa rin niya. Kung sa tingin mo, meron na siyang jowa ngayon, may bago na siya, tapos hanggang ngayon, kinokontak ka pa rin niya, so sign yan na gusto ka pa rin niyang makasama, sign yan na talagang malay mo, hindi niya nagustuhan yung kanyang bago ngayon pagdating sa ganon, so ikaw pa rin yung kanyang tatawagan, kukontakin para magganon. Pero payo ko lang sa'yo, kung tinatawagan ka pa rin niya at yayayain ka lang na magganon at may jowa na siya or may girlfriend na siya, huwag ka nang pumayag kasi ikaw lang din ang maiiwang mag-isa sa bandang huli. So humanap ka na ng bago, mag-move on ka na, ex na nga, di ba? Number 5, bigla ka niyang tatanungin sa mga bagay-bagay. Okay? After niyong magganon, bigla ka niyang tatanungin, saan mo natutunan to? Paano mo nalaman to? Yung mga ganyang katanungan mga kamamay, bigla ka nilang tatanungin ng ganyan at napakarami pang iba. Kasi nga po, nahuli mo ang kiliti ng mga yan. Nasatisfied mo ang mga yan, natuwa ang mga yan. Ibig sabihin, napabilib mo sila, kaya tatanungin nila kung paano mo nakuha, kung paano mo nalaman, saan mo natutunan yung mga ganong styles. Okay? So yun po mga kamamay, tatanungin ka ng mga yan about dun sa mga bagay na kaya mong gawin. Number 6, bigla na lang yan mapapa-absent sa trabaho. Okay? Bakit mapapa-absent sa trabaho? So, kinabukasan, pagising niya, parang lambot na lambot pa siya, hinang-hina pa siya. So, ang gusto lang niya is magpahinga kasama ka. Ang gusto lang niya is manumbalik yung kanyang energy kasama ka. Okay? So, ayaw niyang matapos yung araw na wala ka sa kanyang tabi. So, absent na lang siya sa trabaho at gusto lang niya is makasama ka buong araw uli at madagdagan yung records nyo kagabi. So, isa yung sign na talagang nag-enjoy sa'yo at bumilib ang isang lalaki. 7. Okay, our last tips for this night. Magsasabi yan bigla sa'yo ng diretso. Kahit hindi mo yan tanungin, bigla na lang yan magsasabi sa'yo ng diretso. Sasabihin niya, natuwa ako at talagang kaya mo palang gawin yung mga bagay na ganyan. So, sobra akong na-amaze, sobra akong bumilib.
Ano, nakakatuwa ka naman. So, tatanungin ka rin niya kung kailan ulit mauulitan, kailan ulit kayo magkikita. Yung mga bagay na ganyan, tatanungin ka nila upang sa ganon is maulit muli. Ibig sabihin, hindi pa natatapos ang araw na yun, magkasama pa rin kayo, tinatanong na niya kung kailan ulit kayo magkikita. Di ba? So, pasasabik-sabikin mo na lang siya, okay, kapag kaganyan. Okay? So, yan mga kamamayang ilang mga tips ko para sa ganun is malaman nyo kung talagang na-amaze or bumilib sa inyo ang isang lalaki kagabi. So, sana magkaroon kayo ng tips at kaunting kaalaman kung paano nyo malalaman na talagang na-amaze sila sa inyo. Ayan, so bago ko tapusin to mga kamamay, kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng video pa, isa lang hinihiling ko, just click the subscribe button and notification bell para lagi kayong maging updated sa lahat, lahat ng mga video na po pwede ko pang gawin. Okay, if you have your question, pwede nyo ilagay sa comment section at pwede kong gawan niya ng topic and vlog next topic natin. So mga kamamay, papaano? Hanggang sa muli. For more love advice, don't forget to click the subscribe button. Hanggang sa muli, paalam.